Muling naging usap-usapan sa social media ang pangalan ng aktor na si Daniel Padilla matapos kumalat ang mga komento at opinyon ng netizens tungkol sa pagiging hambog o mayabang umano ng ilang miyembro ng pamilya Padilla. Matagal nang nakakabit sa kanilang apelyido ang bansag na astig. Ngunit sa kabilang banda, may ilan din na naniniwalang ito raw ay nagiging katumbas ng pagiging mayabang. At dito na nga pinili ni Daniel na maglabas ng isang makahulugang pahayag. Hindi siya dumaan sa malakas na pagtanggi o matapang na paninira sa mga kritiko. Bagkus, pinili niyang gumamit ng mga salitang puno ng respeto at pagpapakumbaba. Ayon sa kanya, hindi lahat ng astig mayabang at hindi lahat ng mayabang astig. Kung minsan, mali lang ang tingin ng tao dahil dala ng apelyido o dahil sa mga kwentong naririnig nila. Pero sa huli, ang tunay na sukatan ng tao ay kung paano siya nagdadala ng sarili, kung marunong siyang rumespeto at magpakumbaba. Sa kultura ng mga Pilipino, malaking bagay ang asal at ugali ng isang tao. Kahit gaano kataas ang narating mo, ang inaasahan ng karamihan ay manatili kang grounded at hindi nakakalimot sa pinagmulan. At ito mismo ang gustong ipaalala ni Daniel. Para sa kanya, hindi dapat ikabit ang kayabangan bilang sukatan ng tagumpay. Mas pinahahalagahan pa rin ng lipunan ang mga taong marunong magpakumbaba at magbigay galang. Hindi rin lingid sa kaalaman ng marami na matagal nang nabansagan ang pamilya Padilla ng iba't ibang kulay ng opinyon. May ilan na tinitingala sila bilang mga alamat sa showbiz, lalo na ang kanilang pagiging matapang at prangka. Ngunit may mga pagkakataon din na ang mismong tapang na ito ay napagkakamalang hambog o mayabang. Dito pumapasok ang mas personal na paninindigan ni Daniel. Sa halip na makisawsaw sa init ng usapan, mas pinili niyang maging payapa at magpaalala. Hindi raw siya nabubuhay para patunayan sa lahat na mali ang tingin nila. Sa halip, ipinakita niya na kaya niyang maging ehemplo ng pagiging simple at magalang sa kabila ng kanyang kasikatan. Dagdag pa niya, kung alam mo naman ang totoo, hindi mo na kailangan magpaliwanag ng paulit-ulit. Ang mahalaga, nakikita ng mga taong malapit sa iyo kung paano ka magdala ng sarili. Sa huli, respeto ang mas matimbang kaysa sa label na ibinibigay ng iba. Isang intriguing na tanong ngayon ang lumutang.
Nagbago na ba ang imahe ni DanielPadilla mula sa pagiging bad boy heartthrob patungo sa pagiging isang mas malalim at mas mapagpakumbabang tao? Kung susuriin, tila ito ang kanyang pinapakita. Sa mga nakaraang taon, unti-unting hinuhubog ni Daniel ang sarili bilang isang mas matured na personalidad, hindi lamang sa harap ng kamera kundi pati na rin sa pakikisalamuha sa publiko. At kung may aral na gustong iparating si Daniel, malinaw na ito ay simpleng paalala. Ang pagiging sikat, mayaman o tanyag ay hindi garantiya ng respeto. Ang tunay na batayan ng respeto ay kung paano ka kumikilos at nakikitungo sa ibang tao. Kaya naman, sa gitna ng mga batikos, tila mas lalong lumakas ang paniniwala ng kanyang mga tagahanga na ang kanilang idolo ay hindi lang basta artista, kundi isang tao ring handang magpakumbaba at magbigay inspirasyon. Sa huli, iniwan ni DanielPadilla ang isang matinding mensahe na siguradong tatatak. Huwag kang masyadong maghambog. Mas pinapahalagahan ng mga Pilipino ang taong marunong magpakumbaba kaysa sa taong puro kayabangan. Kung ikaw ang tatanungin, sang-ayon ka ba kay Daniel? Totoo bang hindi lahat ng astig ay mayabang at minsan ay nagkakamali lang ng basa ang mga tao? O baka naman may mga pagkakataon din na hindi maiiwasan ang pagkakaroon ng hambog vibes dahil sa kasikatan? Ikaw, ano ang masasabi mo? I-comment na ang iyong opinyon sa ibaba at huwag kalimutang i-share ang video na ito para mas marami pang makapagbigay ng kanilang pananaw.